Binabantayan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang presensya ng monster ship ng China na naglayag malapit sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon sa A F P, bahagi ng intrusive patrols o panghihimasok ng China ang pagpapadala nito ng Coast Guard Vessel five nine zero one, ang sinasabing pinakamalaking Coast Guard vessel sa buong mundo. Unang inulap ng maritime analyst si Ray Powell ang paglapit ng twelve thousand ton C C G vessel sa Ayungin Shoal bago ito nagtungo sa Sabina Shoal kung saan nakaposte. Nakaposte ang B R P Teresa Magbanua para sa A F P. Nakaposte ang B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard. Para sa A F P, sinusubukan umano ng C C G na igiit ang labag sa batas itong claim sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pero namamonitor umano ng hukbo ang lahat ng aktibidad sa West Philippine Sea. Ang lahat ng aktibidad sa West Philippine Sea patunay na pinatinding maritime domain awareness ng bansa. Idiniin naman ng A F P na iligal ang aksyon ng C C G at salungat ito sa pagpapanatili ng kaayusan sa rehiyon. Nanawagan ito sa lahat ng mga bansang irespeto ang international law at iwasan ang pagpapatindi ng tensyon sa teritoryo. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.